Mag-end na yung promo nito by July 31, 2025. Kaya susulitin ko na, kaya magpapagas na ako ng full tank para mas tipid. Guys, okay naman ang ating Seabank debit card. Nakapag-gas na tayo ng full tank. Checking sa ating resibo, ang paggas ngayon kay Petron, ang gas per liter is nasa 52.20 pesos. Ayan, expect a 3% cashback niyan kasi nga, as of recording this video, wala pang July 31, 2025 yan kasi ending ng promo ni Seabank. When you use your Seabank debit card sa mga gasoline station, may 3% cashback. So ngayon, eh, mag-grocery muna ako sa Robinson. Kapag nag-grocery tayo sa mga grocery store, merong 1% cashback when you use your Seabank debit card. O, di ba? As a momshi talaga, kailangan natin na mag-budget sa ating mga expenses, lalong-lalo na sa pangangailangan sa bahay. Kaya kailangan talaga increase our income kasi talaga sa panahon ngayon, hindi na mura ang bilihin. Galingan pa rin natin talaga sa ating kung anong ginagawa natin sa buhay. And higit sa lahat, God will always provide for all our needs. And praise God talaga dahil He provides all our needs according to His riches and glory. Ayan, kung wala ka pang Seabank, you can download Seabank via App Store, Play Store, and use my referral code MARJ26 to get a 75 pesos na referral reward higher than a Seabank referral reward. Kasi nga may partnership tayo kay Seabank. But make sure to hold 1,000 pesos for 3 days only. Legit, papasok yung 75 pesos mo. I hope this video helps you. Follow for more.